Yan si Mama Kilay.
Kay Uncle Biraw.
Ayan, oh, kita mo, ang liit, oh. Diba, tingnan mo. Pagpantayin natin, open ng konti. Tapos tingnan dito, pagpantayin yan. O di yan na, pantay na, di ba? Kita mo? Ayan, oh, tingnan mo. Oh. Layo, oh.
Ay, oo, iso pa ng asik.
Maliit, oh. Pero dito ka sa harap, dito ka gumanyan ka, umikot ka rito, yan. Tingnan mo dito, diyan ka, yan sa likod ko. Oh, tingnan mo. Pantay doon ha, pantay doon sa likod. Ayan.
Oo.
Pero tingnan mo dito sa harapan, oh. Oh, di ba? Kita sa camera? Ayan, oh. Layo, oh, kahit doon, oh. Dito ka. Ginagamot ko na ito. Pag ito hindi mo tinanggal, sasabi ko sa'yo.
Ipararamdam ko sa iyo yung kamatayan.
Nakita mo? Yan ulit. Oh, tingnan mo dun sa harapan. Dito, dito. Dito, dito, umikot ka dito. Sa may likod ko, dito may ano, dito. Oh. Tingnan mo. Ito, tsaka yan. Diba? Pantay ng likod. Oh, tingnan mo yung daliri, oh. Lintik ka. Kulam ka ng kulam, kulam ka ng kulam. Matagal na ito, hindi ka nanawa dito sa taong ito.